Tama ba ang aral ni Soriano na mali ang form na Jehovah dahil walang letter G sa Hebrew alphabet? Tingnan po natin ang pahayag niya sa usaping ito.
Dahil alam mo, unang-unang bagay, kapatid, para wag kang maniwala, sa Hebreo, yung alphabet ng Hebreo, wala yung letter J. Walang jota ron. Walang letter sa Hebrew alphabet, walang letter J. Kaya, imposibleng ang pangalan ng Diyos ay Jehovah. Kasi walang letter J sa Hebrew alphabet. Yung sinasabi nilang Jehovah, wala yan doon.
Tama ba ang claim na ito ni Soriano? Maaring alam ng ibang MCGI ang puntong ito na sasabihin ko. Ngunit dahil nahadlangan ng palsong doktrina na itanim ni Soriano sa isipan nila, ay mahirap nilang matanggap ito. Ang lahat ng pangalan sa Biblia, pangalan man ito ng mga tao, mga anghel, at ng Diyos, maliban sa mangilan-ngilang pangalan ng karakter na Hentil na nabanggit sa Biblia ay orihinal na nakasulat sa Hebreo. Kaya alinman sa mga pangalang Hebreo na ito sa Biblia ay sumusunod sa paraan ng pagsulat ng alpabetong Hebreo noon. Ngunit dahil ang Biblia ay naging internasyonal na nababasahin, ito ay isinalin sa halos lahat ng wika sa mundo. At ang pinakakilalang salin dito ay ang English. Ang form na Jehovah ay English, hindi Hebreo. At lahat ng mga pangalang Hebreo sa Biblia na nababasa natin sa wikang English ngayon ay English din na form ang ginagamit, hindi Hebreo. Magbigay tayo ng halimbawa, yung pangalang Jehoshaphat. Ang pangalang Jehoshaphat ay pangalang Hebreo na isinalin sa English. Kaya ito ay nag-uumpisa sa letter G. Kaya kung tatanggapin natin ang argumento ni Soriano na mali ang pangalang Jehovah dahil walang letter G sa alpabetong Hebreo, ay lalabas mali din ang pangalang Jehoshaphat sa Bibliang English ngayon. At napakaraming pangalang Hebreo sa Biblia na nagsisimula sa letter J. Ito ang ilan sa mga pangalang Hebreo na nagsisimula sa letter J. Kaya muli, kung susunod natin ang argumento ni Soriano na mali ang pangalang Jehovah dahil walang letter G sa alpabetong Hebreo, ay lalabas mali lahat ng mga pangalang ito. Ay napakarami nito at ayon kay Soriano, hindi dapat magdagdag o magbawas sa Biblia kahit tuldok. Paano to ngayon mga MCGI? Dapat burahin nyo lahat sa Biblia nyo ang lahat ng pangalang ito.
Ang problema mismo, dahil mismong Biblia ng MCGI ay may letter J. Ang katunayan, ito ang link ng kanilang online Bible. At makikita natin dito sa kanilang online Bible ang mga pangalang Hebreo na may letter J. Ito ang Matthew chapter 1 sa Biblia nila. Ayan, nakita nyo. Paano yan mga MCGI? Bakit may letter J ang mga Hebreong pangalan na yan sa Biblia nyo? Kung mali ang isang pangalan na may letter J dahil walang letter J ang alpabetong Hebreo. Ang palusot naman ng isang MCGI na nakausap ko ay ano naman daw ang pakialam ng mga pangalan na yan? Ang pinag-uusapan daw namin ay ang pangalang Jehovah, hindi ang mga pangalan na yan. Tama ba ang katwiran na yan? Abay, kung tama yan, lalabas mali ang letter J kapag ginamit sa Jehovah. Ngunit kapag ginamit sa ibang pangalan sa Biblia ay tama na. Mali po ang reasoning na yan. Yan ay cherry picking fallacy. Fallacy. Kaya sana maliwanagan na ang mga nadidimbla na isipan nyo mga MCGI. Magpaturo kayo sa mga saksi ni Jehovah na malapit sa inyo. Sofonias 2:2-3. Bago ipatupad ang batas, bago lumipas ang araw na gaya ng ipa na tinangay ng hangin, bago dumating sa inyo ang nag-aapoy na galit ni Jehovah, bago dumating sa inyo ang araw ng galit ni Jehovah, hanapin ninyo si Jehovah, kayong lahat na maamo sa lupa, na sumusunod sa matuwid na mga batas niya. Hanapin ninyo ang katwiran, hanapin ninyo ang kaamuan, baka sakaling makubli kayo sa araw ng galit ni Jehovah.